Julie Ann Bus Wash Girl update po tayo mga idol. Isa nga sa pinangalanan ni Kuya Rab na officially member ng K-Angels Batch two na si Julie Ann ay muli nga itong nabisita ng Team Kalingap. At nagulat nga sila sa ibinahagi na kwento ng isang Julie Ann kasi nga ay grabe na pala ang hirap na pinagdaanan nito sa buhay. Grabe po to, napaka-emotional po talaga ito. Mapapaluha po talaga kayo dito. Kasi nga ay patuloy po talagang lumalaban sa buhay si Julie Ann para lang matupad ang pinapangarap nito. Sipag at tiyaga nga sa paglilinis ng napakalaking sasakyan o sa tawag na bus para lang may pang-allowance siya sa school at pamasahe. At minsan nga daw ay di ito nakapasok ng pag-aaral kasi nga ay wala itong pera. At young age na sixteen ay grabe na po talaga ang dinanas na hirap ni Julie Ann para lang sa pangarap nito na gustong maabot. Especially na po ngayon na wala na din palang trabaho ang tatay nito, kaya nga ay naisipan pa niya na naghanap ng part-time job. Ganyan talaga kadeterminado sa buhay ang isang Julie Ann. Kaya nang bumisita muli ang Team Kalingap sa kanya ay di po talaga niya naiwasang di mapaluha ng dahil sobrang saya. May video clip nga akong ipapakita sa inyo mga idol na mapapaluha po talaga kayo sa kwento ng buhay ng isang Julie Ann Bus Wash Girl. E shout out ko po muna ang mga leaders ng Kalingap na sina Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, at Idol Kalingap Rab. Pati na rin po sa lahat ng members ng Karepa, suportahan po natin sila palagi. Ito na nga po mga idol ang video clip, panoorin nyo po.
Mga kalingap. At andito tayo syempre para magbigay ng uh, tulong para kay Julie Ann, ano? Kasi yun, hindi namin alam na sobrang hirap na pala ng dinaranas ngayon ni Julie Ann, mga kalingap. And, pero si Julie Ann ay nanatiling uh, matatag, uh, malakas, ano? Para sa kanyang mga pangarap sa buhay. Ano? Ano ba pangarap ni Julie Ann?
Maging F A po.
Ayun, maging uh, flight attendant, ano? Bagay na bagay siya dun. Ano, Julie Ann? Naniniwala ako matutupad mo yun kasi yun nga, napakasipag mo. Kita namin yung determinasyon mo, ano? Ito, Julie Ann, one, two, three, four, five thousand.
Salamat po. Thank you po ng marami.
Ayan. <laughs> Di pa yan lahat. Ito pa, three thousand mula sa akin. Ano?
Thank you po ng marami.
Allowance mo.
Thank you po ng marami. Ano po, malaking tulong na po ito para po sa pang-araw-araw po. Tapos po ano, maraming salamat po. Ta ano po, ano po, di na po ako mahihirapan mag-isip kung saan makuha ulit ng pang ano, allowance. Kasi po nung mga nakaraan, ano po, hirap din po humanap ng pamasahe. Tas gaya nga po ngayon, di na naman po nakapasok. Ano, wala pong pambaon. Yun. Tapos po, laging ano lang, kung makalinis po ng bus, yun lang. Malaking blessing na po ito para sa amin. Pambili po ulit ng ano,
Pero ang kinabiliban ko pa dito kay Julie Ann, ni minsan di siya sa akin naglumapit talaga. Hinaya, naghintay na lang siya kung kailan ako pupunta. No? Grabe, nakakabilib talaga to. So, ayun po, okay lang yan, Julie Ann. At nandito naman na kami. Uh, yun nga, nabisi lang kami sa panibagong mga, mga misyon namin na yun sa pabahay. At ang misyon ko naman talaga, after ng matulungan yung isa, syempre, proceed naman kami sa next. Which is yun, palapit na ng palapit ikaw.
Grabe, nakakabilib po talaga ang isang Julie Ann at young age ay grabe na po talaga ang napagdaanan niyang hirap para lang mapatuloy ang pag-aaral nito at matupad ang pinapangarap sa buhay na ang maging flight attendant someday. Kaya si Kuya Rab ay bumilib po talaga sa kanya. Kasi nga ay kahit minsan ay di po talaga ito humingi daw ng tulong sa kanya kahit nahihirapan na ito. Nasabi nga dati ni Kuya Rab na kung may problema man ang mga beneficiaries niya ay tumawag lang daw sa kanya at handa itong tumulong. Pero mas pinili po talaga ni Julie Ann na magsipag na lang lalo at di ito umasa. Kasi nga ay alam po kasi niya na sobrang dami po talaga ang tinutulungan ng isang Kuya Rab at siguro din ay nahihiya ito. Pero ang mahalaga ay nasabi na nga ni Kuya Rab na di po talaga nila basta iiwan na lang ang mga beneficiaries nila. Kumbaga may schedule po kasi sila na kung kailan ito mapuntahan at nabisi din sila sa pabahay project nila. At ang misyon din pala ni Kuya Rab ay matapos matulungan ang isa ay proceed na nga sila sa susunod na maaabotan pa ng tulong. At ang isang Julie Ann ay malapit na nga ito. Kaya laban lang sa buhay, Julie Ann, Bus Wash Girl. And God bless sa'yo. Andyan na naman ang Team Kalingap na handa kang suportahan, especially na sa pag-aaral mo. Dito muna lang po tayo mga idol sa reaction video natin ngayon. Kung may gusto po kayong sabihin, ay mag-comment lang po kayo at pag-usapan po natin yan sa comment section. Kuya Dambo nga po pala, mabuhay ang Team Kalingap. Hanggang sa muli, maraming salamat po.